Maghanda para sa mga groundbreaking na balita habang inilalahad namin ang mga komprehensibong detalye ng napakalaking pagtaas ng pensyon para sa parehong mga benepisyaryo ng S S S at G S I S ngayong Agosto taong twenty twenty-five. Ang makasaysayang uh, pagpapalakas na ito ay makakaapekto ng malaki sa milyon-milyong Pilipinong nakatatanda na magdadala ng lubhang kailangan na tulong pinansyal sa mga mapanghamong panahong ito. Hello mga kapamilya! Ngayon ihahatid namin sa iyo ang pinakaabang balita na magpapasaya sa buhay ng milyon-milyong Pilipinong nakatatanda at pensyono. Sa wakas natapos na ang paghihintay dahil parehong opisyal na kinumpirma ng Social Security System at ng Government Service Insurance System ang pagpapatupad ng malaking pagtaas ng pensyon simula Agosto taong twenty twenty-five. Bago tayo sumisid ng malalim sa mga pagbabagong ito sa pagbabago ng buhay, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at i-ring notification bell para manatiling updated sa mga pinakabagong balita tungkol sa iyong mga benepisyo at pensyon. Gayon din, bigyan ng thumbs up ang video na ito para makatulong sa pagpapalaganap ng mahalagang impormasyong ito sa iba pang mga kababayan na kailangang malaman tungkol sa mahahalagang update na ito. Magsimula tayo sa groundbreaking na anunsyo na nagpadala ng mga alon ng pag-asa sa buong Filipino senior community. Ang, ang Department of Finance sa pakikipag-ugnayan sa S S S at G S I S ay formal na inaprubahan ang pagpapatupad ng F A R na zero zero na aumento para sa mga pensioner ng S S S at P H Bong na boost para sa mga benepisyaryo ng G S I S. Ang makasaysayang desisyon na ito ay dumating pagkatapos ng mga buwan ng maingat na pag-iisip at pagsasaalang-alang sa tumataas na halaga ng pamumuhay na nakakaapekto sa ating matatandang populasyon. Para sa ating mga S S S pensioners, nangangahulugan nito na ang kasalukuyang tumatanggap ng minimum pension na P H three thousand ay makakakuha na ng P H seven thousand monthly. Ang pagsasaayos na ito ay kumakatawan sa isang makabuluhang at thirty-three percent na pagtaas na minarkahan ang pinakamalaking solong pagtaas ng pen sa kasaysayan ng S S S. Ang pagtaas ay nakabalangkas upang magbigay ng pinakamataas na benepisyo sa mga higit na nangangailangan nito, lalo na ang ating mga matatanda, na umaasa lamang sa kanilang pensyon para sa pangaraw-araw na gastusin. Ang G S I S pension increase ay parehong mahalaga, kung saan ang P H Bongo karagdagang benepisyo ay dinadala ang minimum na buwan ng pensyon sa P H two Bongo. Ang pagpapahusay na ito ay kumikilala sa dedikadong serbisyo ng ating mga dating empleyado ng gobyerno at tinitiyak na mapapanatili nila ang isang marangal na pamantayan ng pamumuhay sa kanilang mga taon ng pagreretiro. Kinumpirma ng G S I S na otomatikong ipapatupad ang pagtaas na ito na hindi nangangailangan ng karagdagang aplikasyon o papeles mula sa mga pensyon hatiin natin ang timeline ng pagpapatupad at kung ano ang maaaring asahan ng mga benepisyaryo. Simula ika-isa ng Agosto taong twenty-five, makikita ng lahat ng kwalipikadong pensyado ang mga pagtaas na ito na makikita sa kanilang buwanang pensyon. Ang mga sistema ay na-update upang automatikong iproseso ang mga pagsasaayos na ito na tinitiyak ang isang maayos na paglipat sa mga bagong halaga ng pensyon. Parehong tiniyak ng S S S at G S I S na walang pagkaantala sa pamamahagi ng mga karagdagang benepisyo para sa mga nag-iisip tungkol sa pinagmumulan ng pagpopondo para sa mga makabuluhang pagtaas na ito. Ang parehong sistema ng pensyon ay nagsagawa ng masusing pag-aaral sa oktari ay real upang matiyak ang pagpapanatili. Ang S S S ay nagpatupad ng iba't ibang mga hakbang sa pagpapalakas ng pondo kabilang ang pinabuting kahusayan sa pagkolekta at pagkakaiba-iba ng pamumuhunan upang suportahan ang pagpapalakas ng pensyon na ito nang hindi na kompromiso ang pangmatagalang katatag ng pondo. Katulad nito, ang G S I S ay nagulat ng malakas na investment, return at mahusay na mga diskarte sa pamamahalaan ng pondo na naging posible ang pagtaas na ito. Binigyang diin ng ahensya na ang pagpapahusay na ito ay hindi makakaapekto sa sustainability ng pension fund na patuloy na nagpapanatili ng malusog na actuarial life. Tugunan natin ang ilang karaniwang tanong na makakaarteng meron sa inyo. Una, ang mga pagtaas na ito ay ilalapat sa lahat ng kasalukuyang pensyado, kabilang ang mga pensyado sa pagreretiro at may kapansanan. Ang mga benepisyaryo ng survivorship pension ay makakatanggap din ng mga proporsyonal na pagsasaayos batay sa kanilang kasalukuyang mga porsyento ng benepisyo. Para sa mga pensyonado ng S S S na tumatanggap ng higit sa pinakamababang pensyon, ang pagtaas ay kakalkulahin sa isang nagtapos na sukat na tinitiyak ang patas na pamamahagi sa lahat ng mga bracket ng pensyon. Ang ahensya ay bumuo ng isang komprehensibong talahan na yan na nagdedetalye ng eksaktong pagtaas para sa bawat antas ng pensyon. Natatalakay natin ang detalyado sa ilang sandali. Dapat tandaan ng mga benepisyaryo ng G S I S na ang P zero na pagtaas ay ilalapat ng pantay-pantay sa lahat ng mga kategorya ng pensyon na sumasalamin sa pangako ng sistema sa pagbibigay ng malaking suporta sa lahat ng mga pensyonado nito. Tinitiyak ng pamamaraang ito na ang lahat ng mga retirado ng G S I S, anuman ang kanilang kasalukuyang antas ng pensyon ay makakaranas ng makabuluhang pagpapabuti sa kanilang buwan ng mga benepisyo. Ang isang mahalagang aspeto na dapat maunawaan ng mga pensyonado ay ang mga implikasyon sa buwis ng mga pagtaas na ito.
Ang magandang balita ay ang mga pagtaas ng pensyon na ito ay magpapanatili ng kanilang tax-exempt na status. Ibig sabihin, matatanggap ng mga benepisyaryo ang buong halaga ng pagtaas ng walang anumang bawas sa buwis. Ang patakarang ito ay umaayon sa pangako ng gobyerno na protektahan ang pinansyal na kapakanan ng ating mga senior citizen. Kasama rin sa pagpapatupad ang mga probisyon para sa mga pensyado na may mga umiiral ng pautang o obligasyon sa alinman sa S S S o G S I S. Tiniyak ng mga sistema ng pensyon na ang mga pagtaas na ito ay hindi gagamitin upang mabawi ang mga kasalukuyang balanse ng pautang. Tinitiyak na ang mga benepisyaryo ay maaaring ganap na magamit ang karagdagang halaga para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan at gastos. Para sa mga nag-aalala tungkol sa oras ng pagpoproseso at mga kinakailangan sa dokumentasyon, ang parehong ahensya ay nag-streamline ng kanilang mga system upang otomatikong mahawakan ang mga pagsasaayos na ito. Ano may pensyado wadihidi na kailangang bumisita sa mga tanggapan ng S S S o G S I S o magsumiti ng anumang karagdagang mga dokumento upang matanggap ang mga pagtaas na ito. Gayunpaman, mahalagang tiyakin na ang iyong impormasyon sa pakikipag-ugnayan at mga detalye ng bangko ay na-update sa system upang maiwasan ang anumang pagkaantala sa pagtanggap ng iyong pinahusay na pensiyon. Ang oras ng pagtaas na ito ay partikular na makabuluhan dahil sa kasalukuyang klima ng ekonomiya. Sa tumataas na halaga ng mga mahahalagang produkto at serbisyo, pangangalagang medikal at upang araw-araw na pangangailangan. Ang pension post na ito ay nagbibigay ng lubhang kailangan na tulong pinansyal sa ating matatandang populasyon. Ang pagtaas ay idinisenyo upang tulungan ang mga pensyado na makayanin ang inflation habang pinapanatili ang kanilang kapangyarihan sa pagbili at kalidad ng buhay. Ang parehong mga sistema ng P E N ay nag-anunsyo din ng mga pinahusay na serbisyong digital upang umakma sa mga pagtaas ng pensyon na ito. Ang S S S at G S I S ay nag-upgrade ng kanilang mga online platform at mobile application upang magbigay ng mas madaling access sa impormasyon ng pensyon, mga pahayag at iba pang mga serbisyo. Tinitiyak ng digital na pagbabagong ito na maginhawang masubaybayan ng mga pensyado ang kanilang mga nadagdag na benepisyo at ma-access ang iba't ibang serbisyo mula sa kaligtasan at ginhawa ng kanilang mga tahanan. Para sa mga pensyado na maaring mangailangan ng tulong sa pag-unawa sa mga pagbabagong tuo pag-access sa kanilang mga benepisyo, parehong nagtatag ang S S S at G S I S ng mga nakulang help desk at hotline. Ang mga serbisyong ito ng suporta ay magagamit ng mga pinahabang oras upang matugunan ang mga katanungan at magbigay ng gabay tungkol sa mga pagtaas ng pensyon at mga kaugnay na alalahanin. Ang pagtaas ng pensyon ay Kasama rin ang mga karagdagang benepisyo para sa ating mga nakatatanda. Ang parehong mga ahensya ay nakipagsosyo sa iba't ibang mga tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan at mga establishmento upang mag-alok ng pinalawak na mga benepisyong medikal at mga diskwento. Nilalayo ng mga partnership na ito na tulungan ang mga pensyado na i-maximize ang kanilang mas mataas na mga benepisyo at ma-access ang mas mahusay na mga serbisyo sa pangangalagang pangkalusugan. Sa hinaharap, ang parehong mga sistema ng pensyon ay nakatuon sa mga regular na pagsusuri ng mga antas ng benepisyo upang matiyak na mananatiling tumutugon ang mga ito sa nagbabagong kondisyon sa ekonomiya. Ang pangakong ito ay nagpapakita ng kanilang dedikasyon sa pagprotekta sa kapakanan ng mga pensyado at pagtiyak ng pananatili ng mga mas mataas na benepisyong ito para sa mga susunod na henerasyon. Habang tinatapos natin ang komprehensibong update na ito, tandaan natin na ang mga pagtaas ng pensyon na ito ay kumakatawan sa higit pa sa mga pagsasaayos sa pera. Sinasalamin nila ang pangako ng ating lipunan sa pangangalaga sa ating matatandang populasyon at tinitiyak na mabubuhay nila ang kanilang mga taon ng pagreretiro ng may dignidad at seguridad. Para sa mga nanonood na maaaring may kakilala na kwalipikado para sa mga pagtaas na ito, mangyaring ibahagi ang impormasyong ito sa kanila. Maaaring hindi alam ng maraming nakatatanda ang mga makabuluhang pagbabagong ito at ang iyong tulong sa pagpapalaganap ng salita ay maaaring gumawa ng mahalagang pagbabago sa kanilang buhay. Bago natin tapusin ang video na ito, hayaan mo akong paalalahanan ka na kumilos upang manatiling may kaalaman tungkol sa mahahalagang pag-unlad na ito. Pindutin ang subscribe button kung hindi mo pa nagagawa at huwag kalimutang i-like ang video na ito. Ang iyong suporta ay nakakatulong sa amin na maabot ang mas maraming kababayan na nangangailangan ng mahalagang impormasyong ito. Iwanan ang iyong mga tanong sa mga komento sa ibaba at gagawin namin ang aming makakaya upang matugunan ang mga ito sa aming mga susunod na video. Tandaang i-click ang notification bell upang matiyak na hindi mo mapalampas ang anumang mga update tungkol sa mga pagtaas ng pensyon na ito at iba pang mahahalagang anunsyo ng benepisyo. Thank you for watching, mga kapamilya. Stay tuned for more detailed updates about this historic pension in crisis and other news that matters to you and your family. Maraming salamat at mag-ingat po kayong lahat. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para manatiling updated sa mga pinakabagong balita tungkol sa iyong mga benepisyo at pensyon. Ibahagi ang video na ito sa iyong pamilya o ming the at bearing makinabang sa impormasyong ito. Iwanan ang iyong mga tanong at komento sa ibaba at tutugunan namin ang mga ito sa aming mga paparating na video. Maraming salamat po.